Hello po, kuya. Kuya, bedridden po ako gawa sakit sa bone po. Baka pwede ko makalapit po sa inyo, kuya, kahit konti lang po para sa aking gamot sa bone. Mamakaawa po, kuya, please. Sana matulungan niyo po ako, kuya. Sana mabisita niyo po ako, makita niyo po kalagayan ko.
Naaawa naman po ako sa kalagayan niya. Sa ngayon po, sa totoo lang, wala pa po akong sahod sa pagbablog ko. Hindi pa po ako namomonetize. Gusto ko lang talaga pong makatulong. May ibibigay po akong konting tulong sa kanya. Yung laman po ng aking bindo, 2 buwan na po yan. Yan po ang iaabot kong tulong kay Kuya Renante. Ang aking bindo po ay 2 months na na hindi ko binubuklat. Ibibigay ko po sa iyo yung tulong yan para po makatulong kahit papaano po sa maintenance mo. Let's go. Bubuksan po natin. Kuya Renante, ito na po. Bukas na po. Wow, napakarami. Ito, oh, ang laman ng bindo natin. Ito po siya, oh, napakarami niya. Kuya Renante, sana po makatulong to sa'yo. Marami po yan kasi 2 months yan ang laman ng bindo natin. So guys, nandito na nga pala tayo sa Kalero. Dito sa bahay ni Kuya Renante Lagarte. Guys, matagal na niya ako iniintay yung hinahangad niyang tulungan ko siya, kaso nagkasakit ako sa ano. Kaya ito pa lang ako ngayon, nakakalakad pa lang ako. Tara guys, tingnan natin si Kuya Renante Lagarte kung anong kalagayan niya at kung ano ang maitutulong ko para sa kanya. Tao po. Magandang hapon po.
Hello, kuya.
Ikaw po ba si Kuya Renante Lagarte? Kumusta naman po kayo? Hindi ka po nakakabangon?
Ano po, pag binubuhat po, kasi hirap pa din po. Kasi hindi na po natutuloy. Kasi mga daliri po.
Pero nakakatuwid ka pa naman po ng salita. Ano po? Ang tagal ka na po sa akin nagre-request na nanghihingi ka ng kaunting tulong sa akin. Ako naman po ay nagka-problema kaya po hindi ako makapunta dito sa inyo.
Kahit hirap pa nga po ako ngayon maglakad, pinilit ko pong makarating dito sa inyo. Ano? Kuya Renante, may ibibigay po ako sa iyong tulong pero hindi po masyadong kalakihan ha. Sana naman po ay maintindihan mo yung maibibigay kong kaunting tulong. Kuya Renante, may dala po kami dito ng ano, diapers. Tapos, <clears throat> nagbuklat po ako ng bindo ko. Pero sulit po yan, napakarami niyan. Ikaw na lang po ang magbilang niyan at yan lang po ang maitutulong ko ano. Kasi po, sa totoo lang po, si Bads po, hindi pa po siya sumasahod. Wala pa po siyang sahod. Gusto lang po niya makatulong sa mga katulad nyo. Sa abot po ng aking makakaya na maitutulong ko sa inyo, ano? Ito po ay laman po ito ng bindo. Binibigay ko po ito na kusang loob po sa inyo. Pero ante, sana po nakatulong po ito sa maintenance ng gamot nyo po, ano? Sa tulong po namin mag-asawa, may kaunti pa po kaming kaunting tulong na maibibigay sa iyo. Kuya Renante, ano? Mahawakan mo po. Buksan mo, Kuya Renante. Para sa iyo po yan. Yan.
Salamat po.
So, Kuya Renante, ilang taon ka na pong may sakit?
3 taon na po, parang apat na po, bale.
Ay, mga 4 na taon na po. Balik-balik ka na rin po sa doktor?
Opo. Tinanggalan na rin po ako. Dati po sa Pangasinan, tinanggalan po ako ng tubig sa tuhod. Tapos gumaling po, bumalik na naman. Tapos nag-PGH po ako, gumaling. Ngayon, pangatlong attack, dito na po ako na bedridden. Kaya pabalik-balik po siya. Ang pinaka-findings po sa akin ng doktor is osteoarthritis.
Ang osteoarthritis ay pinakakaraniwang uri ng arthritis o rayuma na nakakaapekto sa milyon-milyong tao sa buong mundo. Ito ay isang uri ng sakit sa buto na nangyayari kapag unti-unti nasisira o luminipis ang cartilage o kartilago, ang proteksyon at tisyo na nagbibigay unan sa dulo ng mga buto sa ating mga kasukasuan. Habang tumatagal, naiipit at nagkakiskisan ang mga buto na nagdudulot ng sakit at iba pang sintomas. Maaaring itong maapektuhan sa anumang kasukasuan, ngunit madalas itong matagpuan sa mga kamay, tuhod, balakang, at gulugod.
Sabi po ng doktor ko, ang kailangan ko na daw po ay pribadong rheumatologist. Kasi daw po ang mga bone ko nagdi-deform, nagtitiko po hanggang paa po, daliri sa paa.
Ano wala? Laki-laki yung gastusin po, ano?
Opo, yun nga po. Eh, wala pa pong rheumatologist dito sa Camarines Norte. Meron po, Naga yata, kaso mahal daw.
Eh wala man din po akong maaasahan baga po, kaya kung kani-kanino din ako nalapit. Kaya sobrang salamat po ako sa mga natulong sa akin. Hiwalay po ang magulang ko, para sa po hiwalay. Kaya ako po nakikitira sa kapatid ko lang. Independent na rin po ako kayo.
Kuya Renante, ilang taon ka na po?
30 po.
30 na po.
Salamat din po kay Kuya Bads Vlog sa tulong po niyo. Napakalaking tulong po ito, sobra-sobra po. Salamat po sa pagpunta at pagbisita po. Naway marami pa po kayo matulungan sa may mga mabubuting puso. Kumakatok po kami. Kayo na pong bahala magpahatid kay Kuya Bads Vlog. Sobrang napakabuti po niya. Solid. Salamat po.
Kung sino man po ang mabuting puso, na nakakaintindi po sa kalagayan ni Kuya Renante, pwede naman po ninyo siyang tulungan. Ito naman po yung kalagayan niya. Kung sino man po yung mabuting puso dyan, na katulad ko, na content creator. Ito po yung GCash number ko. Pwede nyo pong isend sa akin. GCash number ko po. Para po maipaabot ko yung ibigay natin kay Kuya Renante. Ano po? Bumubukas po ako sa inyong puso. Sa kalagayan po ni Kuya Renante. Yung pong may mabubuting puso dyan. Ito po yung GCash ko. Thank you po. Para po maipabot natin kay Kuya Renante ang munting tulong nyo. Salamat po.
Maraming maraming salamat po kay Kuya Bads Vlog sa tulong na inatid mo. Malaking tulong po ito sa mga supporter po ni Kuya Vlog. Please share and like, comment po. Patuloy po natin suportahan ang kanyang mga video para po mas marami po pong matulungan si Kuya Bads Vlogs. Napakabuti po. Solid. Salamat po sa inyo.